Sa Bible lang po tayo ha. Ayoko po magkaroon ng kaaway. Oh, I'm a peace-loving man. I'm a peace-loving person. Ayoko po ng kaaway. Pero someone asked me, <laughs> tutuloy ko pa ba to? Siyempre, itutuloy ko po. How about those testimonies? Uh, of course, I'm not, I will not mention some uh, names nung mga nagte-testify na ito. How about those testimonies that they've been through hell? Nanggaling daw sila sa impyerno, ipinakita raw ni Jesus yung impyerno. In fact, I have two books of that. Malamang may alam na po kayo kung anong books itong hawak ko. Galing daw sila ng impyerno. You know what? My mom saw that book. Sabi niya dun sa babae, dun sa cover, mukhang hindi gagawa ng mabuti ang babaeng yan. That's a lie, sabi ng mother ko, bilang Bible reader. Okay. May sinabi po si Jesus sa uh, Bible. Sabi niya, walang bumaba sa lupa maliban doon sa pumanik. Di ba? Pwedeng gawin nating other way round. Walang pumanik maliban doon sa bumaba. Parehas lang. Ibig sabihin, anong testimony yung sinasabi nila? Eh, kung tutuusin, yung sinasabi nila sa mga testimony nila, nasa impyerno raw yung mga singer na sikat. Pag pinapatugtog mo raw yung mga awitin nila, lalo silang tinotorment doon. Kalokohan po yun eh. Kasi dun sa, dun sa kanila pong sinasabi, parang gehena yung pinaparating nila. Ang mga kaluluwa po ng mga unsaved ngayon, nandoon po sa Hades. Ang Hades po, hindi po siya fiery place. Pero ang Hades po ba ay lugar din ng pahirap? Of course. Pero malayo doon sa Gihina. Yung Gihina, wala pang laman. Hindi pa nalalantad yung Antikristo. Hindi pa nalalantad si false prophet. At naniniwala ako naman, malapit na po silang malantad dahil mararapture na po ang church anytime. Alam niyo po ba, sorry po ngayon lang ako nakapag-record. Inubo po kasi ako. I've been through, uh, I've been through a lot for the past three days. Uh, alam niyo po ba, uupo lang ako tapos uh, manonood ako ng T V. Tapos feeling ko agad, gusto ko agad humiga. Diba? Tapos, uh, paghiga ko naman, gusto ko agad tumayo. Paggabi naman, pag nakahiga ako, hindi rin ako makatulog kasi sinisipon ako. So, talagang hindi ako nag-record. Those I posted, I posted while I lie down. Nakahiga ako habang nagpo-post ng mga lumang videos ko. Amen? So, I think the one I posted naman, those are those, those I posted kako sana, hindi nyo na pa naman napanood yon. So, maganda yung mga hindi pa nakapanood noon, pinanood nila. Tungkol po sa mga multo, yung mga barko ng Titanic, yung mga kapre. Marami pa akong kapre. Ah, tapos, ah, yung kapre, marami akong kapre na ano, bibigay pa sa inyo. Okay? Ah, ano pa? Saan ba tayo? Ayun, nagkasakit po ako. Hindi po maganda yung naging pakiramdam ko. No? Ah, bumuti-buti lang po ako kahapon ng morning.
Madaling araw pa. Kasi gising na ako, wide awake at three thirty A M. Dahil kinagabihan noon, the other night, natulog ako as early as nine o'clock. Dahil talagang ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. And I praise the Lord Jesus. Dahil sa gitna po ng lahat ng yan, ang init pa ng panahon at hindi rin ako pwede sa aircon, lalo akong lalala. Yan ang problema sa akin. Pero ang Panginoon, napakabuti niya. Sinustain niya ako. He's my strength. Jesus is my strength. So I would like to thank Him for that. Okay, balik po tayo sa topic. Pero siguro napansin niyo yung boses ko, I'm not yet fully recovered. Pero in Jesus' name, recovered na. <clears throat> Okay. Yung libro na sinasabi nila, dinala raw sila ni Jesus doon sa lugar na hell. At kung babasahin mo yung mga aklat, dalawang aklat yung nasa amin. No naming names. Siyempre, to, to protect the identity of those authors na nagsasabing nakarating nga sila doon. Marami na nagbabash sa kanila, pero ayaw ko silang i-bash. No? Uh, affected lang po ako doon sa mga naniniwala sa kanila kasi nagkakaroon sila ng maling doktrina by believing in that. That's a lie. Pinapalabas ng mga taong ito na nandoon na raw sa Gehenna yung mga patay, yung mga kaluluwa. Hindi po totoo yan. Ang mga namamatay na unsaved nandoon sa Hades. Okay? Tapos, syempre, pag sa White Throne Judgment, sama-sama na sila doon. Sasamahan na nila yung false prophet, tapos yung Antichrist. Dahil yung Antichrist, sa katapos-tapusan ng, tribula- ng Great Tribulation, itatapon sila doon. Sila po ang buena mano. Kasama niya yung false prophet na itatapon sa Gehenna Hell. Amen? Bago magsimula ang Millennial Kingdom niyan. So habang nagmi-Millennial Kingdom tayo dito, kasama natin si Jesus, no? Si Jesus, siyempre siya ang nagmi- <coughs> nagmi-Millennial Kingdom, no? Tapos, uh, tayo naman, kasama niya tayo. O yun. Yung Antichrist at saka yung false prophet nasa Gehenna. No? Ganyan po mangyayari niyan. So, ang mundong ito, talagang pasama na po ng pasama. Paiba na po ng paiba. Pero ang Bible po, ma- maano po sa atin, mag-iingat po tayo sa mga paniniwalaan natin. Kasi they, we, we might have the wrong impression of things. That's why we really need more to study the Bible. Now, now more than ever. Hindi basta nabasa mo, ay, nabasa ko. Nabasa mo nga. Alam mo yung konteksto? Okay? Alam niyo ba sa wikang Griego, tatlo ang wika ng impyerno. Ano? Hades, Tartarus, Gehenna. Sa wikang Ingles at saka sa wikang Tagalog, isa lang. Sa Tagalog, impyerno. Sa Ingles, hell.
So, sa Grego, marami pong salin yan. Ito namang nagsasabi, iba nasa YouTube pa nga yung mga video niya eh. Sabi niya, nakita raw niya isang sikat na singer. Nandoon daw. Di ba? Superstar yan na singer sa Amerika. Nandun daw. Pag pinapatugtog mo raw yung plaka niya kaya C D niya, lalo silang pinapahirapan. Saan nila nakuha yung doktrinang yan? That's, that's a big lie from the pit of hell. Dahil yung mga namatay na yun, malay mo, tumanggap sa Panginoon yun. Ba't mo hinuhusgahan? Malay mo, nakatanggap kay Jesus yun. Bakit mo hinahatulan? Di ba? Oh, akala mo lang hindi. Pero oo. Hindi ganyan ang mentalidad ng isang mananampalataya. Ang totoong mananampalataya, kung alin lang yung nasa Biblia, doon ka lang. Huwag kang mag-go beyond dahil delikado. Maaring makadamage ka ng hindi mo nalalaman. Madadamage yung kanilang pananampalataya. At magkakaroon sila ng maling pananampalataya na ipapamana nila sa salit-saling lahi. Kawawang mga nilalang. Kawawang mga nilalang. So, ang mga namamatay ngayon na unsaved, nasaan? Come on, let us, ano, sharp our memory. Saan? Nasa Hades. Ang mga hindi mananampalataya. Yung mga namamatay na believers, diretso po ng third heaven yan. Wala naman po tayong pag-aalinlangan diyan. To be with the Lord. Sabi nga ni Paul, nga hindi ko alam ang aking pipiliin. Ang manatili dito na kasama nyo o makasama ko si Jesus sa kabilang buhay. Yan ang nasa Bible. So, yan. Ayan po. Kung alin lang yung nasa Biblia, huwag ka nang umalis doon. Huwag ka nang maggawa ng doktrina na kung ano-ano. Tapos, ang saklap po niyan, may, may nakita ko nagba-Bible study. Nagba-Bible study sila. Ilan lang naman sila, pero may Bible, tapos kinuha niya yung aklat ng, mga, ng taong ito, yung babae, yung babaeng sinasabi ko, na aklat. Yung testimony raw niya sa impyerno, gano'n, pinapakita niya sa mga tao. Tinatakot niya yung mga tao. Meron pa nga silang B C D noon o D V D, I don't know. Pas tinatakot nila yung mga tao. Ito, ito, ito. Ganun ba ang Bible study? Hindi ba pag Bible study dapat i- ipagkalat mo ang ginawa ni Hesus Kristo sa krus ng Kalbaryo, kung gaano kanya kamahal, kung gaano kanya iniligtas sa kasalanan. Wala kang ibang itatanghal o itataas kundi ang finished work lang ni Jesus. Okay? So, ayun lang pong gusto kong sabihin ngayon. <coughs> Ah, hindi po ako nandito to attract enemies. I don't want to have enemies. Okay? I, I, I love everybody. Dito lang po ako kasi mahal ko po kayo. Ayaw ko kayong malinlang o maligaw ng mga maling turo at maling aral na ngayon po ay tunay na naglipa na sa sangkatauhan. Yun lang po. God bless.